Nakingam! Bakit siya talaga? Bakit, Don Piping? May problema? <laughs> Bakit mo lang akong karapatang magtanong? Kung may problema man ako, sa akin lang lang yan! Naintindihan mo? Oo po, Toteng! Ano ang sasabing karapatang tanong? O sumagot! <laughs> Naintindihan mo tayo? Kung <laughs> hindi <laughs> <laughs> dahil sa karapatang bayad na yan, hindi sana naghihirap ang isang Don Piping sa loob ng bilangguan na ito! Pipigain ko na ang natitirang dugo ng garapot ang payat na yan! <coughs> eh, Dublin! <dugo. coughs> Paano mo man siya uubusan ng dugo. Ayaw rin ba? Ayaw lang <coughs> Ah, oh boy, saan pwedeng kontakin ni Desiree si Kulot? Narinig mo sinabi ko? Saan pwedeng kontakin ni Desiree Ang hirap siya yung doon, Pag sumasya ako sa inyo, sinasabal mo ako. Pag di naman ako sumagot, sinasabal mo rin ako. pala No, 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 no. Sabi ko na. sabi ko na seminaryo. Alam ko na ho, Don Pipin. Hmm. Magaling. O oh, ngayon, alam mo na gagawin mo, ha? Oo. Uh -huh. Halika na, sis. Halika. Sige po. Good luck, Desiree. Bye-bye. <laughs> Oh, boy. No, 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 no. <laughs> It, <don't> we... <laughs> paano? Paano na ng grupo ni Joe ang bodega ng <laughs> epektos natin? Ayaw rin ma. Sumagot kayo! Ikaw ang sumagot ka! Ay... <laughs> And, paano? Ay! Ayoko na sasagot ka sa akin. Manawar ba? Opo. <laughs> Sir, ay Ayoko na sasagot ka sa akin. Nais oh. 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 <sighs> kong hantingin nyo ang Joyce Tadangyan. Durugin! <laughs> Bibigyan ko ng isang daang libong piso ang sino man na makapagdadala sa akin ng ulo ng Diyo. Ayan! <laughs> oh, no, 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 hey, no. Eh. no. <laughs> Tobi, Paano kung kasama ang katawan? <laughs> kasama ang katawan? O oh, hindi? Isang libo preso! <laughs>